Yo, what's up mga boss? So for today's video mga boss, so tayo na naman nasa EXP. Karap naman natin dito yung Esmeralda. So sigurado mapalaban tayo dito dahil malakas yung kalaban natin. Tamang clear clear at huwag muna tayong susugod. Kailangan micro-micro galawan. Huwag muna tayong papalag dahil wala pa tayo. Lugi pa tayo sa early mga boss. Malakas yung karap natin dito sa EXP. So nagkagulo naman sa bot lane mga boss. Grabe. Pinasok na nila yung bahay namin. Ang lakas ng mga kalaban namin dito. 1-6 kami mga boss. At dito naman mga boss, nakita ko yung pulahan yung core ng kalaban namin. Yung Karina. Pero muntikan pa, ako pa rin nabigyan dito mga boss. So buti na lang. Nakuha ko naman yung Karina dito. So malaking trade na yon. Yung core ng kalaban nakuha ko. At dito naman mga boss, walang matigas sa tatlo. Ayan, yung Esmeralda rito mabigyan namin at nakuha po yung kill. At pagkatapos doon, dito naman ako sa top lane, babasag naman ako ng turi dahil isa rin to sa goal ko. At tamang, ano lang tayo, huwag muna tayong lalim, lalo na pag early. So dito mabigyan ko na sana yung ano. So, ang kunat pa na. At ako pa yung nabigyan dahil mabilis nag-respo yung mga kalaban. Ayan, ang dami. So dito naman, mapalaban naman tayo dito mga boss dahil ano na medyo nagka-item na tayo. So nakakuha tayo ng dalawa. At syempre, pagkatapos natin makuha, diretso tayo sa tore at tutulong tayo sa core. Ayan, dito na naman. Palagan kami dito. So nakuha na naman namin yung kalaban. So tamang iwas lang kami ng gulo dahil wala na kami mga skill at pumunta naman ako sa bot lane, pabasag ng tore. At dito naman nakagulo sa turtle. So lumalaban yung core namin, ang galing yung kalaban namin. So nakita ko naman yung Hanabi nagpo sa mid lane. At uwi ako agad. Then babanatan ko yung kalaban. Dahil malakas yung kalaban namin dito. Yan. Tinamaan pa ako ng ulti. Pero hindi ako papayag mga boss. Kahit na naka-win pa yung Hanabi. Tapos gusto ko sanang bumasag ng tore. Kaso hinabol nga ako pero hindi ako papayag dahil malakas sa champion do sa marathon yung Zilong ko mga boss. Ayan. Hindi pa rin paawat yung mga kalaban ko mga boss. Galit na sila sa akin. Ayan. Hinahabol pa rin nila ako. Dito nakita ko yung Karina mga boss. Bakit siya pumalag sa akin? May inspire pa nga ako. At yung ito yung buhay niya. Dito iniwasan ko lang yung Esmeralda at nakuha pa tayo. Naka monster kill pa tayo, napitas pa rin natin yung in-in ng kalaban. Ito naman tamang tago lang ako mga boss. Pag may dumaan dito, walang dumaan, lipat naman ko sa top lane. At tamang ano lang tayo sa goal natin kapag Zilong tayo mga boss. Kailangan natin magsidway. Yan, split push kaya yung Zilong mga boss. So, tamang antay lang tayo na malibre yung lane. So dahil walang dumaan dito mga boss at malapit na yung Lord sa base ng kalaban. So tamang clear-clear muna tayo dito para pag malibre tayo dito mga boss, babanatan natin yung tore. So muntika na to boss, mga boss. Malapit na to sa katotohanan. Okay na. Yung inner turret nila, babasagin na natin. Ayan. So may gosyon dito mga boss. O mabigyan natin to. No maka triple kill sana ako dito mga boss. Kaso tinamaan ako ng dalawang ulti. Yan, tinamaan tayo sa ulti ng Belerick at sa Hanabi. Pero dito na to magtapos mga boss. Shout out sa mga kakampi ko dito mga boss na sobrang galing. Shout out sa inyong lahat at lalo na sa mga kalaban namin dito. Nice game. Thank you so much. And don't forget to share, like, and subscribe my YouTube channel. Thank you so much mga boss. Dito na yun magtapos kasi.